Sang-ayon ako kay Tessie Ang See na dapat gawin natin ang lahat para hindi yan maging racist, 'di ba?
Mhm.
Para hindi yan maging xenophobic. Dahil yung ating Filipino-Chinese community ay hindi ko naman hahatulan na pro-China, no? Mga pro-Pilipino yan.
Mhm.
Kaya dapat iwasan natin yan. Lalo na may mga nagsasalita, daan-daang libo na na Chinese ang nakapasok sa atin. Ako, Diyos ko po, no? Hindi naman, wala namang ganon, no? Paano ganon? Hindi ka na magiging discriminating eh. Lahat ng singkit, eh babanatan mo na.
Mhm.
Yun ang racism, yun ang xenophobia, no?
Oo. Hindi dapat.
Pero at the same time, alam natin yung konteksto natin ngayon, no?
Yan, oo.
Ini-invade tayo ng China.
Mhm.
Ini-invade tayo ng China, no? At sinusubukan natin mag-scale up in terms of defensive capability, no?
Mhm.
Halimbawa dun sa controversial na probinsya, yung Cagayan, no? Kaya
Mhm.
yun yung ikalawa, yung ating context. Kung normal naman yung ating sitwasyon, kung hindi naman tayo, baka hindi lalabas yung mga issue na yan. Lumalabas yan dahil ini-invade tayo eh.
Mhm.
'Di ba?
Mhm.
Ini-invade tayo, no? Sabi nga ni Secretary of National Defense Gibo Teodoro, this is, no, a creeping invasion.